Hi, hello, good morning. Niyog ng lubi. Pakain ko kay Ensay. Ayan. Sarap ang kain ni Ensay. Lagyan natin ng konting kamunggay. Yan. Para sa kanyang pag ano, dadalang biik. Sarap niyang kumain na may halong kamunggay. Wala pa tong feeds, mamaya na lang. Yan lang muna. Akala ko hindi magkain si Ensay ng kanyang ano, oh. Sama na. Ari di ay, oh. Na, kauna pod na, oy. Nan. Yan. Sarap, Say. Oh, lagyan natin ng kamunggay. Sarap, Say. Oh, na, para iwas ang anan. Sarap. Sarap, sarap, Say. Yan, oh, ano, nausik. Sarap yan, Say. Yan. Wala niya napansin ang kamunggay. Ah, nakaon <laughs> niya. Wala niya napansin ang kamunggay. Nakain ni Insay. Ay, sarap, Say, no? Ano na, ano na niya ang kamunggay ni. Very good talaga, Sensei. Saman. May sagol na feeds na ang iyahang. Day ano, oy, nausik. Ni. Sagulan na nato 0.5. Dati 0.7, karon 0.5 kay naa may lubi. Gius-usa na nato. Nan, ni King Vita Plus. Ay, ay ka. Niyog ng may halong niyog ang pagkain ni Ensay. Kanina mayroong kamunggay.
Mayroong kamunggay kanina, ngayon may feeds na ang kanyang niyog na pagkain. Ayan. Sarap ng kumain si Ensay. Ayan, malapit na maubos ni Insay ang kanyang pagkain. Nasarapan, pero kagabi, nabaguhan. Ayan, sarap ang pagkain ni Ensay. Niyog na may halong kaunting kamunggay at saka feeds niya. So, wala na. May konting King Vita Plus. Ang King Vita Plus ay panglaban sa immune system. Strong bones. Unsa pa to siya? Makaprotect yun kay Insay sa kanyang stress. Wala na, oy. Oo, wala na. Anuhan na lang na siya kay para mabutangan natin water. Jacket nga. Pula? Naa dira sa may motor.